Wala, nasa ibang bansa ka.
Sakit ng tiyan, hindi na
Sa tiyan, galing ka na ng doktor sa ano?
Uh, nagpa-doktor ako, yun lang sabi nila high blood.
High blood.
Mataas yung blood pressure ko. Tsaka nahilo.
Nagme-maintain naman po kayo ng ano, ng gamot.
Hindi. Hindi.
Bakit?
Eh, hindi pa naman gaanong malala.
Ibig sabihin, galing ka na ng doktor, hindi ka binigyan ng reseta o gamot man lang.
Yung, yung ano, aspirin lang ang sinabi para yung, yeah, yung ano ko, yung aking blood pressure, hindi mag-ano.
Aspirin.
Ate, na po kasi. Ayun na po yung seat. Ate, chocolate po. Mga Beles.
Wah, sabihan mo.
Sige, ganito na lang, madam, alisin ko yung gumagambala sa'yo. Total, nandito ka rin sa Pinas. Ang ano natin dito, no? Ang magpapagaling talaga sa'yo, hindi ako, kundi yung nasa langit, ang Ama at ang ating Panginoong Hesus na kanyang anak.
Lagi kasi ang may naaamoy.
Mm-mm.
Parang sumasama yung amoy na yung kumisa maski saan kami magpunta. Kaya gusto ko lang malaman kung ano yun.
Mm.
Tsaka yung
Dalawa nga po, dalawang gumagambala sa'yo. Yung isa binayaran, yung isa marunong mangkulam. Kaya alisin na natin. Kung hindi mo kakayanin, ma'am, magsabi ka lang sa akin kasi ayoko rin may mangyari sa'yo. Na, pa. Ulitin ko ha, ito po sakit doktor. Pag ito sumakit, may sakit doktor ka. Pero uunahan na kita, madam. Wala kang sakit doktor. Uunahan na kita. Pero may dalawang duwending itim na nakikita ko sa'yo at kulam. Pikit. Mm. Wala.
wala.
Bilang ko ha. <clears throat> Wala.
Wala.
Oh, ibig sabihin po, wala kayong sakit doktor, no? Ito po yung duwending itim. Dalawa po yan.
Ah!
Ito po ang kulam. Dalawang babae. Uulitin ko, yung isa marunong mangkulam, yung isa hindi. Binayaran niya po yung mangkukulam para kulamin ka. Ayan po. Ngayon, magsimula tayo sa bond paper tayo, no?
Aray! Oh! Oh!
O, ito. Mulat ka muna, madam. Kasi ito, pwede mo sabihin, matigas, na? O, dito tayo sa papel, napakalambot lang, no? Ayan. Ito po, ah. Tapusin na natin yan. Malakas ho yung umano sa'yo, madam.
Malakas ang inggit.
Hindi, ma yung kakayahan niya malakas. Kumbaga mataas na antas, no? Ayan po, ah. O, pisilin ko, ha. Yupi, no? Kabila, yupi. Kaysa dito, matigas, no? O, dito tayo, ha. Sakit doktor. Uulitin ko, wala akong makitang sakit doktor sa'yo. Mm.
Wala.
Oh.
Wala.
Mm.
Wala. Bakit? Bakit dito? Isang ganyan lang po, ito lang, daliri lang oh. Dalawang duwending itim po yan.
Ah!
Pero dito, mm, madam, oh, wala.
Ah! Wala. Wala.
Pero dito, mm, dalawang daliri lang.
Aray!
Mm.
Ah!
Kulam. Sa Torah Repo, tenita para rotas kung sino gumagambala sa babae ito sa uh, mag-usap tayo sa Spirit ng Diyos, Diyos lahat, Diyos yung nakatawtan sa perno, ansa Diyos sa Diyos, kamara Elohe sa bawat Eluya ba, Ela, aum, puh!
Ah! Ah!
Aalisin mo nilagay mo rito.
Ah!
Aalisin mo na. Aalisin mo na.
Ah! Ah!
Aalisin mo o aalisin mo na.
Opo, opo! Opo!
Inggit galit. Nainggit ka o nagagalit?
Ah! Inggit po, inggit.
Nainggit. Pwede bang arborin ko sa ito?
Opo!
Ha?
Ah!
Lechumpu! Sige, dalawang kamay, dalawang kamay.
Ah! Ah!
Pababa, pababa, pababa. Sige, sige.
Ah! Ah!
Nasaan ka ngayon? Nandito ka sa bansa o sa ibang bansa?
Ah!
Nasaan ka ngayon?
Ah!
Sige, baklas, baklas.
Nandito po, nandito po!
Andito ka lang. Ikaw ba yung binayaran?
Opo! Opo!
Magkano binayad sa'yo para kulamin mo to?
Opo! Ah!
Magkano?
Ah!
Magkano binayad sa'yo?
Ah!
Magkano?
Tatlong daan!
Tatlong daan lang?
Ah! Ah!
Kalokohan, limang libong binayad sa'yo.
Ah!
Sige, sige, baklas, baklas.
Ah!
Tanggal, tanggal.
Ah! Ah!
Tingnan akong bote na walang laman, ikukulong ko to.
Ah!
Boteng walang laman, ganyan, ganyan. Walang laman.
Ah!
Sige, sige, baklas, baklas.
Ah! Aray, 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 opo, opo!
Gagaling na to? Gagaling na? Ha?
Opo!
Sige, baklas, baklas, baklas.
Aray ko! Ah!
Baklas.
Ah!
Sige pa.
Ah! Ah!
Sige pa. Kailan mo pa kinulam to?
Ah!
Kailan? Kailan mo pa kinulam?
Ah! Matagal na po.
Matagal na?
Opo.
Taon na o buwan lang? Mag Kailan?
Ah!
Kailan? Nag-usap ko maayos.
Eh, buwan lang, buwan lang po.
Buwan lang. Ilang buwan? Ilang buwan?
Ah, pito, pito.
Pitong buwan.
Ah.
Sige, baklasin mo. Andito ka ngayon.
Opo, opo, opo.
Ayun, nagbayad na saan? Nasa, nasa ibang bansa?
Ah! Opo, opo, nasa ibang bansa po.
Andito. Ha? Kakilala nito?
Opo, opo, opo.
Ha? Kakilala? Sige, baklas, baklas.
Ah, opo.
Baklas! Gagaling na to, ha?
Opo, gagaling na po, gagaling na.
Anong gamit mong mahika? Kandilang itim, manika.
Ah, kandilang itim.
Kandilang itim ang gamit mo.
Opo. Oh.
Sige.
Ah.
Sige pa. Sige pa. Baklas.
Ah. Ah. Aray.
Sige pa.
Opo.
Paano yun? Ikukulong kita. May pamilya ka ba?
Oh. Meron po, meron po.
Ilan, ilan ang anak mo?
Ah, tatlo, tatlo.
Tatlo. Sige.
Ah.
Pag-isahan tayo, papatayin kita.
Ah.
Sige pa.
Ah.
Oh, yan lang ano ko sa'yo.
Ah.
Gusto pa bagain ko pa to?
Ah, aray, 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 aray ko po.
Pabagain ko pa? Sige pa.
Aray.
Oo.
Sige ba?
Opo! Ah!
Humingi ang tawad sa babaeng ito, sa kinulam mo. Humingi ang tawad.
Ay! Hingi ako ng tawad sa'yo.
Hmm.
Hindi na ako ulit.
Hindi ka na ulit. Ilan na napatay mong tao?
Hindi na po. Wala pa po.
Puro pahirap lang.
Opo.
Puro pahirap.
Opo.
Walang iya kayo. Kilala mo ako, hindi.
Hindi po, hindi po.
Saan lugar ka ba?
Ah, Pangasinan po, Pangasinan.
Asan lugar ka? Nasa Pangasinan ka ngayon.
Opo.
Nandun ka ngayon.
Opo.
Ay, ba't kulang kayo ng kulam? Ah. Huwag mo kong inaano na tatlong daan lang binayad sa'yo. Nakikita ko kung magkano binayad sa'yo, limang libo. Sige pa, sige pa. Gusto mo makilala ako?
Oh.
Ha?
Opo, opo.
Ako, si Team Apo Chalyn, Apo Eric, taga Zambales.
Ah! Ah!
Ayoko inaano yung mga tao rito sa ano ha?
Ah!
Tarlac?
Ah!
Ay ah.
Ah.
Ah, Pampanga ha.
Opo, opo!
Ha? Ayaw na ayaw ko ha.
Ah!
Ulitin ko, nasaan ka ngayon?
Aray, opo. Opo, Pangasinan po.
Nasa Pangasinan ka ngayon.
Opo.
O ngayon, nandito kami sa Pampanga ngayon.
Ah.
San Simon. Sige, sige. Baklas, baklas.
Ay, aray ko, aray ko, opo, opo, opo.
Sige ba?
Ah.
Pasensyahan tayo sa maiiwan mo ha.
Opo.
Baka balikan mo pa to eh. Na.
Ah.
Panginoon kong Jesus, sa aking madakila, humingi ako ng basbas sa'yo, na patayin ko at ikulong sa bote ang gumagambala sa babaeng ito.
Ah. Ah. Ah.
Henry Paratris, Akmek, Atal.
Ah! Aray ko, aray ko! Ah!
Pabuksan po.
Ah! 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 Ah!
Eh, ate, tatanungin kita, inumin niyo muna po ito, ha? Hmm. Sige po. Madam, tatanungin kita. Alam mo mga sinabi mo? Kahit isa, may sinabi kang nasa Pampanga ka, hindi mo alam. Ibig sabihin po, ang kumulam sa'yo, nasa Pampanga. Ang nag-utos, ang nagbayad, wala ko rito sa Pilipinas. Nasa ibang bansa. Na, ako na pong bahala sa kanila na. Ah, ito, ah, dala. Ah, shoutout sa lahat. Andito ang Team Apo sa Pampanga kung saan nanggagamot ngayon. Ah, alas dos, meron pa tayong gamutan. Ah, apat na bayan pa na malalayo. Ah, shoutout kay sa mga taga Brunei dyan, mga Team Apo. Si Brother Marvin, Brother Ken. Sa ano naman, si Roy Ben Capistrano ng Pandacan. Shoutout sa mga taga Pandacan. At kay Brother Rap at sa aking anak, ang muling pagbabalik ni Tanggol. Si Tanggol po yan. Ah, maraming salamat kay Ate Nida, kay Ate Nova, at sa mga dalawang mag-asawa, ah, mag-asawa sa ano na tumutulong sa akin hanggang ngayon.
Yan yung, yan yung
Sa linggo po, magpapalaro na ang Team Apo ng Basketball League three.
three by three season.
Ayun, nabanggit niya na. Muli, ako ang Team Apo, Apo Chalyn, magandang tanghali. Puh!